Hindi, D J, alam mo, we miss you. Agree, everyone? Ayan. O, totoo yun. Ah, pero, um, ang question ko actually, sabi mo nga you're thirty na, di ba? So, kung i-compare mo yung D J nung the twenties at saka D J ngayon na nag thirty na, ano, ah, kumusta? Ano ang mga pinagbago? Ano ang mga nilulook forward?
Ah, uh, siyempre hindi ko na maiisa-isa ang pagbabago ko. Ano, at saka parang hindi mo naman masasabi din talaga eh, you know. You just grow, di ba? With all the experiences you've been through. I just think I just have more wisdom now. Yun lang. And composure siguro. Yun lang, ma'am.
Mm-hmm. Would you say na mas masaya ka ngayon or mas gusto mo kung ano yung nakikita mo sa sarili mo ngayon?
Well, being happy is very subjective, you know. I'll be happy, you know.
Mm-hmm.
Uh, now I'm just, mas may purpose na ako ngayon na nabubuhay. Yun lang.
Nice. Okay. Last na lang, bilang ikaw nga isang ambassador ng kape, ng Don Macchiato, ah, kasi yung coffee somehow associated din sa yung simplicity ng buhay, di ba? Parang ang, ah, ang, parang ang tao talaga basically, parang minsan nga kahit na hindi na kumain sa umaga, basta magkape. Yan.
Yeah.
So, nakikita kita D J parang, ah, minsan, ah, you're with your friends or mga non-showbiz friends yata to. Parang napakasimple na par-, ako nga parang kung ano ba yun, parang mga kumakain kayo, nag-iihaw, mga ganyan. So, ah, ngayon mo siya na-achieve, would you say, yung ganong klase ng life or parang ano to, ah, parang balancing din?
Uh, yeah, tama yun, ma'am. It's, uh, it's just the balance. Number one yun para sa akin. Uh, pangalawa, I just think it's the timing, you know. Kasi before, we were very busy. Talagang sobrang busy and kinikilala mo pa ang sarili mo eh, di ba?
Oo nga.
So, and now siguro mas, yun nga, uh, siguro mas kilala ko na ang sarili ko ngayon. Pangalawa, mas nababalanse ko na lahat ng bagay din. Uh, and again, araw-araw akong gumigising na may purpose ako. You know, araw-araw yan.
Ay.
Hindi ako naliligaw sa anong gusto ko mangyari sa akin.
Ang ganda. Okay lang ba tanungin, ano ang purpose ni J J ngayon?
Secret. <laughs>
<laughs> Hindi na humirit. Ayun na. Okay.
Panginoon lang, ma'am. Panginoon lang.
Okay. Thank you. Congrats.
Thank you, Rose. Ayan.